Aga ng basura. Hi! Naputol ang ating video kasi putol na naman ang cellphone ko. Alam mo naman 'tong cellphone ko eh, ah, bulok na. <laughs> Ay, ang aga ng basura. five? five A M? five, uh, quarter to six, nandito na. Ang galing naman. Uh, puro ano ang ano eh, ang lugar na to, kailangan lagi may truck ng basura kasi ang dami, naiipon din. Pero, oh, mas okay-okay ngayon. Uh, shout out sa mga kandidato dito. Uh, support ko kayo guys. Alam niyo na, no need to mention ng mga pangalan ninyo. Dito lang naman ako para i-support kayo sa aking friendship. Hi friends, sisterette. Hayaan mo, isusupport kita kasi alam ko namang deserve mo. Malapit na kasi yung H O A, uh, election dito sa twenty-one. Ayun. Nasa campaign, campaign period na sila ngayon, kaya sinusuportahan ko kayo. Yung, yung dati nakaupo, yun din ang suportahan ko. Hindi ko naman kinakampaign na suportahan nyo rin, pero para sa akin ha, syempre may kanya-kanya tayong uh, respetuhan sa buhay. Yung dati nakaupo, yun ang susuportahan ko. Kasi, eh ano naman, nakita naman yung changes dito, nung sila naupo. Diba? Hindi ko na, hindi ako magme-mention ng pangalan. Uh, si, ano, shoutout na lang sa iyo, aking sisterette. Good luck. Alam ko naman na kaya mo at deserve mo manalo. Diba? Yun lang. Improvement sa ating subdivision. More, more, more improvement. Meron naman nang na-improve kaya yung mga street light dito. Diba? Thank you sa inyo. Tsaka yung pagpapahiram nyo ng uh, ating mga chairs pag may occasion, yun, isa ako sa nakakahiram. Thank you. Patuloy nyo lang yan guys. Nandito lang kami para suportahan kayo. Diba? Anyway, sa mga gays pala dyan, hi mga baklang to. Suportahan nyo naman ako kasi love-love ko mga bakla at sa mga lesbi. Actually, may uh, circle of friends ako na puro lesbi. Kaya shoutout sa aking mga lesbi na friends, sa kanilang mga partner at asawa. Shoutout sa inyo, no need to mention ng mga, mga name ninyo. Pero alam niyo na kung sino kayo. Love, love ko kayo. At saka sinusupport ko yung mga uh, lesbi at saka bakla. Love ko kayong lahat. Oh, friends tayo. Diba? Patuloy nyo lang ang inyong mga kagandahan para kami nai-inspired sa inyo. Kami mga tunay na babae. Kami yung hindi masyadong magaganda. Kayo mga baklang to. Ay, pero love ko kayo. Dito ako para sa inyo.
Ganda ng mga bakla sa totoo lang yung ibang bakla. Hindi mo mapagkakamalang bakla eh. Ang gaganda, si sexy, talagang talo pa yung babae. Ah, hinahangaan ko yung mga bakla talaga. Saludo ako sa inyo mga babae, girl, girl din, di ba? Ako nga totoong babae, hindi ako maganda eh. Yung mga bakla ang gaganda talaga eh. No, lalo yung mga nagpa-pageant. Wow! Yung mga pagkakamalang talagang ano eh. Talagang ano, kaya minsan na-adapt ko yung mga salita nila, mga, ah, baklang to, na-adapt ko yung mga salita nila. Pero yun yung way lang ng pagmamahal ko sa mga ano, sa inyo, sa lahat ng tao. Ganun lang kami. Parang na-adapt ko lang yung mga paarte-arte nila, pero ibig sabihin, pagmamahal yun, hindi yun kaartehan lang na, ay, ang arte naman ng ano na yan. Hindi. Yun lang yung way namin. Parang na-adapt ko yung mga baklang yarn. Yun, di ba? Mas masarap nga silang kasama kaysa sa mga totoong babae, mga kwela sila. Kapag mga totoong babae, ayun, mga backbiter ang may iba, hindi totoong kaibigan, yun. Karaniwan sa babae, insecure sa kapwa babae. Kaya ako, bibihira yung kaibigan kong mga babae talaga. Tsaka, tanda ko na yung mga nagwalang hiya sa akin. Hmm. Guys, hanggang sa dulo, tanda ko kayo kung sino yung mga walang hiya sa akin. Tan at tanda ko rin yung mga ano sa akin, totoo sa akin. Kaya, ano lang ang buhay. Kung hindi ka tatraydorin, no, hindi ka matututo sa buhay mo. At kung hindi ka wawalang hiyain, hindi ka ma-, hindi mo sila iiwasan. Kaya mabuti na yung umiwas ka, kaya sana naman sumama ka sa mga plastic na tao. Wag yun. At least totoo sa sarili mo o kaya mong panindigan kung umano ka man sa circle, nil-, circle of friends nila. At least kaya mong panindigan sa sarili mo na ay, ayaw ko na sa inyo kasi kilala ko na kayo eh, kung sino kayo. Kaya yung nang walang hiya sa akin, shout out sa iyo. Hanggang dyan ka na lang kasi insecure ka at inggitera ka. <laughs> Sira ang beauty ko sa'yo. <laughs> Charing. Malapit na ako mag-renew ng license ko kasi birthday ko na February. Happy birthday sa akin in advance, pero in, wala ako sigurong, hindi ako sure kung may handa ako kasi mag-renewal ako ng license ko. Pero malay mo, may konti tayong pag ha, ma, maabala. Uh, sama-sama ulit tayo niyan mga kabibilab ko. Siyempre mag-video-video tayo. Sino yung mga bisibisita natin na konti, di ba?
Pero hindi ako sure na bongga kasi renewal ng lisensya ko yan. At saka depende sa boss ko kung bibigyan ako ng panghanda. Diba? Kung hindi, wala tayong magagawa. May boss tayo na ano, nagbibigay lang din. Kaya kung ano yung bibigay niya, syempre yun na lang pagtsatsagaan natin. Hindi naman tayo choosy. Ayan. Pero nagsabi naman na ako sa kanya na ano, na renewal ko. Tapos kung pwedeng bigyan niya ako ng konti para sa panghanda ko. Sana magbigay siya. Anuhan siya ng ano, ng angel na bigyan ako. Kasi ang license naman ay five years yung renew ko. Pero after ng renewal ko ngayon, ten years na yon. Kaya sana, kasi wala naman akong violation. Pag kasi may violation ka, ah, hindi ka ano sa ten years. Kumbaga, titignan kasi nila yun sa record nila. So, wala naman akong, wala naman akong violation kasi sa daan naman mabait ako. Pinapauna ko pa nga pagka ano. Tsaka hindi naman ako kaskas o hindi rin ako masyadong lumalabas na wala akong helmet. Kaya, ano, ah, wala naman akong violation sa five years na yon, wala. Nagtrabaho din ako, service ko yung motor ko, wala rin akong naging violation. Ah, yung daan na, ah, Science Park na yan, yan, dyan ako dumadaan, way to Canlubang, sa dati kong trabaho. May shuttle, pero ayoko mag-shuttle kasi napakaaga ng shuttle. Kunyari ay pasok ninyo ay six, ang shuttle, ang pick up niya, ay pick up time niya ay four thirty. Eh kung ako may magmumotor, six ang pasok, six ang pasok, kahit umalis ako dito ng five fifteen, hindi naman ako nalilate. Minsan five thirty na nga, hindi rin ako. Bibihira akong malate kapag talagang nagkakaroon lang ng problema sa daan. Minsan kasi may mga aksidente, may mga buhol-buhol na traffic na hindi mo talaga malusutan. Katulad yan sa, dyan sa may Science Park na yan, yung, ah, kasi dyan ang expressway, exit ng Cabuyao, tapos yung pa-, papasok ng Manila dyan din. Kaya dyan din mostly yung ano, pabrika. Kaya ayun, talagang traffic dyan. Diyan yung ano, Malayan College. Talagang traffic na traffic dyan. Kaya hindi mo maiwasan talagang ma-stack up dyan. Ayun, dyan lagi yung daan ko. Nakakamiss na nga mag-drive-drive, pero okay lang. Papahinga tayo. Na mga kabebe love, magandang umaga sa inyo. Wala pa si Alex. Inaantay ko sana. Bye! Mamaya uli. Update-update tayo mamaya sa aming pagsusumba ni Au. Diba? Shout out sa iyo, Sister Red Aura. Bye!